Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakaingatan at pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyo mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo yung 24M naka korona sa Infinito Diyos. Napakalakas po itong kunang Infinito Diyos, pangkontra sa lahat, pangkalatang pangontra po ito. Magagamit po rin po ito kung gusto niyo pong gawin pong kwintas po ito. Pangkwintas po ay kumuha po kayo ng kupumban. Di ba, kupumban? Kunwari kumuha kayo ng kupumban, isulat po niyo yung mga 24 na nakakorona sa Diyos at itupin niyo po. Kahit automatic na po itong mabubuhay po ito kasi napakalakas po itong kunang Infinito Diyos. Isulat po niyo dito yung mga 24 na pangalan at itupin niyo po. Itupin niyo po. Pag nasulat niyo po yung 24 na pangalan ng halimbawa po, ito po yung kanang yan, 24 na pangalan ng Infinito Diyos. Isulat po niyo dito, kung isulat po yung mga orasyon na to. Tapos itupin niyo po, ilagay po niyo sa ito po yung maayos. Itupin niyo po. Kung naisulat niyo po lahat, nyo.
Ilagay po nyo sa, gumawa po kayo ng pounds na pula. O, ilagay nyo muna sa plastic to. Pero nyo bago po nyo itupi po, usalin nyo po muna to, tapos iipon nyo sa sinulatan po nyo, tapos ilagay po sa pounds o lagay nyo ng plastic, balutin nyo po ng scotch tape. Balot nyo ng scotch tape para kahit ikwintas nyo po ay hindi po mabasa, hindi po siya maano po. Scotch tape. Balot nyo po ng scotch tape po. Tapos ilagay po nyo sa pounds na pula, ang gawin nyo kwintas po. Ito po pangkalatang protection po rin po ito. Korona po ng Infinito Diyos. 24 pangalan ng korona ng Infinito Diyos po ito. Dito yung lamang po matutuklasan sa hiwaga ng Pangasinan po. <clears throat> Ipakakal ko po sa inyo. Kasi dati yung sinir ko po ito malabo, kaya inulit ko po ngayon. Napakabisa po ito, pamproteksyon po sa lahat. At kung po kayo, dapat po maisaulo po ninyo ito. Magagamit po nyo ito sa kumbate po ito. Hindi po kayo masusupil po kung ito po yung usalin nyo po yung pangkumbate po. Tapos iipon nyo sa puyo ng pasyente po. Ay mangingisay po yung pasyente nyo po na parang binalutan po ng kuryente. Yung mangingisay po yung kwan po. Pag nausal po nyo ito ay mangingisay po yung mangkukulam at mamamatay po. Yun po ang kapangyarihan ng korona po ng Infinito Diyos. 24 M na nakakorona sa Infinito Diyos. Pangkalahatan po ito. Kahit na kung may ginagamot po kayo, pasyente po, ay ibulong niyo sa tubig at ihip po niyo sa tubig tapos ipainom niyo po. Siguradong yung sumapi po o yung mga kuwan po sa ginagamot po niyo ay malulusaw po agad at alam niyo po kung kuwan po kasi mahihimatay po yung ginagamot po niyo. Ibig sabihin po nahimatay po na wala na po yung sumapi sa kanya at mga masamang espiritu na nandun sa katawan niya. Kung may karamdaman din po yan, eh, maganda po ito, ipon nyo sa tubig at painom nyo sa may karamdaman po. Pangkalahatan po ito. Dapat po ay maisaulo po niyo ito. Narito po ang orasyon po. Bago po ang lahat po ay kung gagawin nyo pong kwintas po ito ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati. At ipo nyo sa dibdib po nyo at usalin nyo po yung orasyon, isunod nyo po yung orasyon.
At ibalot nyo na po sa pants na pula. Bago po nyo ibalot po ay ilagay po nyo sa plastic na hindi po tatalab po yung pawis po. Tapos balutan nyo po ng scotch tape. Ilagay nyo po sa pants na pula at gawin yung kwintas po. Kahit na pamprotect po rin sa kapanganiban, sa disgrasya, sa biyahe, lahat po. Kahit sa mga nagbabiyahe sa barko, pangkalahatan po ito na korona ng Infinito Diyos. Narito pong orasyon po ng Infinito Diyos. Miram, maram, marak, mairok, mailok, muyak, maak, mimiril, miduruam, mimiak, makruam, mayum, malamiok, maim, hiksium, mukaksyu, uyuil, mikswa, syusu, suwi, miksyusu, saiyay, maimmuksyu, sumauksum, maa, maumakuim, murimuruktuim, malasatram, murtamiramatam, murtamiramatum, murkamiramatam, muraimina namurutum. Yan po. Apat po yung may kabisado po nyo. Isama po nyo sa devotion nyo to. Kung nagdi-devotion kayo para ma-memorize nyo po ito. Ang pag-diskarte po sa pag-memorize po itong mga mahaba po, isalay po nyo sa pagdi-devotion nyo po. At nausal-usal po nyo araw-araw po yan. At sa susunod pong mga araw po, ma-memorize nyo na po ito. Ang pag-memorize po, hindi po nyo ma-memorize pala araw-araw ay hindi nyo po ma-memorize agad, kundi usalin nyo po araw-araw, ma-memorize nyo po ito. Mas lalo pong lumalabas po ang kapangyarihan po nitong korona ng Infinito Diyos kung palagi nyo po nauusal po. At kung inuusal nyo po, ipon nyo sa dibdib po niyo para ano po. Yan po ang proseso po ng pag-memorize po. Ulitin ko naman po yung orasyon po. Miram, maram, marak, mairok, mailok, muyak, maak, mimiril, miduruam, miimiak, makruam, mayum, malamiok, maim, hikyuum, miuaksya, uil, mikswa, susu, suwi, muksu, saiyay, maimoksyu, sumu, mauksum, maumok, makuiim, murumuruktuim, malasatram, murtamiramatam, murtamiramatum, murkamiramatam, muraimina, murukstum. Yan po. I-screenshot nyo po para makopya nyo po ng maayos po.
Screenshot nyo po para mako nyo po. Miram, maram, marak, mairok, mailok, muyak, maak, mimiril, mirduro, mimiak, mak, ruam, mayum, malamiok, maim, syuum, muyaksya, uyuil, mikswaso, sui, muksyoso, saiyay, maim, miksuso, mauksum, maamo, makuim, murumurik, tuim, malasatram, murtamiramatum, muramiramatam, muramaimananokstum. Yan po. Ang 24M naka korona sa Infinito Diyos. Pangkalahatan po ito na magagamit po nyo sa pangkumbati, sa lahat ng mga kasamaan, panggamot. Ayan po. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para may magamit po kayo. Sa mga nag-aaral pong spiritual po, ito na po yung pagkakataon nyo po na pagkakaloob ko po sa inyo para may magamit po kayo. Shout out po sa inyo lahat at sana po ay nagustuhan po nyo aking ibinahagi po na 24M naka korona sa Infinito Diyos. Sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. At i-share nyo po sa iba para may magamit po sila. Maraming salamat po.